Hello guys, for today's video, nagtanim pala ako guys ng barley. Ang proseso pala guys ng pagtanim ng barley is, ang yung barley seeds po is binili ko po siya sa, sa Shopee, in-order ko po siya. Ang barley na tong tinanim ko is three days. Ang unang pagtatanim guys is ibabad nyo muna yung seeds na to sa tubig ng magdamag. After ng magdamag guys, tanggalin nyo siya, tapos i-ano mo siya, salain. Siguro salain mo siya ng, salain mo siya guys ng mga twenty minutes. After ng twenty minutes, ilagay mo siya sa lupa guys. Yan o. Yan o. Yan ang ginawa ko guys. Kaya ito yun na siya. four days na, four days na pala to guys. Tapos after nyo nang mailagay siya sa lupa guys, yung lupa na to guys is ano, basa-basain nyo muna siya. Tapos after nyo malagay yung barley seeds, takpan mo siya ng tela. Ayan siya guys. Madali lang siya magtanim. Ang unang proseso is ibabad mo muna yung barley seeds sa tubig ng, ng magdamag. After ng magdamag, salain mo. After salain ng mga twenty minutes, ilagay mo yung lupa. Basain mo tong lupa. Basain mo yung lupa. Tapos, pagkabasa mo ng lupa, i-spread mo yung barley seeds. Parang idiin-diin mo siya ng kunti. Ito, ito kasi guys is first time ko nagtanim. First time ko siya nagtanim. Tapos, takpan mo siya ng tela. At, at kada umaga guys, wisik-wisik, wisik-wisikan mo siya ng tubig. Mas maganda yata guys yung ano, yung pang spray-spray lang siya. Morning and afternoon. Yan guys. Ito na siya guys is four days pa lang to. Hindi siya sabay-sabay magtubo. Yan. Yan. Nung pagtanggal ko ng takip niya guys ng tela, parang um, lumago siya. Diba? Kaysa bibili kayo guys ng barley ang mahal. At dire, naisipan ko na lang na magtanim na lang talaga ako ng barley kasi para makatipid. Yan siya guys. So tumubo na talaga siya. Yan. Ang ganda ng tubo niya. Yan oh. Yan, yan. Yan. Ang ganda talaga ng tubo niya. Yan. Kayo na lang gawin nyo guys. Kung nagtitipid ka na lang talaga kayo, magtanim na lang talaga ng barley. Tanim na lang talaga. Yan talaga ang pinaka the best. The best in the West. Magtanim na lang ng barley. Yan. The best in the West. Magtanim na lang talaga ng barley. Ayun. Okay guys, thank you for watching.